Kilala niyo ba ang mascot na ito? Kilalanin natin ang negosyanteng ito na hindi naging hadlang ang kawalan ng puhunan para makapagsimula ng negosyo. Kailangan ba talagang may sarili kang pera para makapagsimula ng negosyo? Ang negosyanteng ito ay one of the most successful businessman and franchisor in the Philippines. Isa siya sa naging utak ng negosyong ito. Jose Magsaysay Junior o mas kilala sa pangalang Jomag, ang isa sa founder ng Potato Corner. Kasama sina Ricky Montelibano, Danny Bermejo, George Wineke at itinayo nila ito noong nineteen ninety-two. Before putting up Potato Corner, si Jomag ay isang empleyado sa Wendy's with a salary of nine thousand per month. Meron siyang experience sa pagluluto ng burgers and french fries. At ayon pa sa kanya, naging buhay na niya ang french fries dahil una, siya ang tagaluto sa Wendy's ng french fries. Pangalawa, binibili niya ang mga karton ng french fries at ibinebenta niya sa junk shop. At pangatlo, natutulog siya sa karton ng french fries pagkatapos ng kanyang duty sa Wendy's. Ayon kay Jomag, ang concept ng Potato Corner ay galing talaga sa tatlo niyang kaibigan. Nakuhanan nila ng inspiration ang negosyo ni Ricky Montelibano na flavored popcorn, kung kaya't naisip din nilang magtayo ng flavored french fries. Nilapitan ng tatlo si Jomag para tulungan sila sa pag-put up ng negosyong ito. When they figured out at makagawa ng feasibility studies, ang kailangan nilang puhunan ay one hundred fifty thousand. Ngunit, ang malaking problema ni Jomag ay wala siyang pera. Pero napakabuti ng Panginoon dahil meron si Ricky na kanyang bayaw na nagpahiram sa kanya ng puhunan. They put up their first branch in S M Mega Mall in nineteen ninety-two. Ayon pa kay Jomag, their first month was a blockbuster. They have a sales of around three hundred thousand pesos. After their initial success, they began to consider expanding through franchises. Noong two thousand six, nag-open ang Potato Corner ng kanilang international store sa Indonesia, followed by first store in U S in two thousand twelve. In April two thousand seventeen, Potato Corner opened its first Hong Kong franchise in Tsim Sha Tsui. Pero noong twenty twenty-one, ang Potato Corner ay na-acquire ng Shakey's Pizza. As of twenty twenty-four, ang Potato Corner ay meron ng one thousand one hundred stores in the Philippines. Anong matututunan natin sa kwentong ito ni Jomag? Una, hindi problema ang kapital. Ang puhunan ay hindi problema sa pagsisimula ng isang negosyo. Kung magiging creative ka lang, maaari kang gumamit ng O P M or other people's money or bank institution and others. Second, your network is your net worth. Si Jomag ay merong magandang network. Ang kanyang mga kaibigan ay naging malaking pagpapala sa kanya.
Build a network of like-minded people at mga taong makakapag-inspire sa atin to do better. Third, be persistent and work hard. Hindi sumuko si Jomag noong una. Kahit wala siyang pera ay nagpursige pa rin. Dahil naniwala siya sa kanilang vision and he want to achieve this dream. Sana'y na-inspire tayo sa kwentong ito ni Jomag. Let me help you build a business-minded mentality. Dito lang yan sa Utak Negosyante.